Cindy will come down. I know Sindri will be there.
I'm so happy.
Oh. <laughs> Oh, Ursula. Is there is Ursula? Look, Aldrin. Aldrin. Ano ba yan? Hindi ka... Kakabingi naman ito eh. Ayan na, Aldrin. Nandiyan na si Ursula.
God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I
Kita ko na ang apo ko. Ang apo ko'y very happy.
Ah.
Oh, Aldrin. Napakaganda ng ngiti ng aking apo.
Okay. Mais ka.
Hey, Frankie. What's up, Frankie? You look very happy.
Borowski, what can you say?
I'm not a loser.
Where is Sindri? There is Sindri.
I'm so happy that your decision is final.
Where is Sindri?
<laughs> I am, for me, the last lap.
Asa ba si...
<laughs>
Ang huling halakhak, ha?
Oh, Frankie! Ibig sabihin.
Yeah, I mean, pwede ko nang ligawan. Oh, look at that.
Sindri, come here.
Cindy.
Cindy. Hoy!
Uy, nahulog!
What happened to Sindri?
Ano nangyari?
Cindy!
Nakita lang si Frankie na
Cindy!
Sindri, ano na ang nangyari na?
Sandali lang, sandali lang. Cindy! Hoy!
Nako!
Cindy.
Sindri, what happened is
Cindy, wake up.
Cindy.
Cindy.
Mag-igib ka na.
Hey, what happened? Cindy, are you okay? You stand up, Cindy. Cindy, wake up, wake up.
Sindri!
Not now, Cindy.
Sindri, wake, wake up!
Cindy.
Sindri!
Buhatin mo, Frankie.
Sindri, Krumisiga,
Oo, delikado yan.
You get up, get up.
Sindri, Skutski!
Oh. Ah.
Eh, mouth to mouth mo, mouth to mouth.
Sindri, what happened to you, Sindri?
Ha?
Ano mouth to mouth?
Sindri!
Hindi, nagising na eh.
Ang bilis naman
Kausapin niyo.
Narinig yung mouth to mouth nyo.
nagising, oh.
Sana hindi nyo na sinabi.
Sindri!
Я Санаока.
Cindy,
Ano raw?
Ano, Sindri?
I'm here. I'm here. Frankie, you're a funny one.
This is Gucci,
Sinako.
Sinako? Wala pa.
Sinako.
Sa ano pa yun? Sa ano pa yan? Sa Holy Week pa yun, sinako na.
Sinakulo? Ano sinakulo?
Nagka-amnesia ata ito.
Sinoka.
Ha?
Sinoka.
Hindi ako sinuka, iniri ako.
Sinoka.
Sindri, you're a Sindri!
Naku, nagka-amnesia ata.
You're not remember me. I'm the one who you care.
Sinoka. Sinoka.
I'm Frankie, the funny one.
Sinoka.
The handsome, the most beautiful face in the world.
Sindri! Sindri, I am Zutski!
Hindi ko kayo kilala.
Huwag mo na pagalitan.
Bigla na nagalo.
Mukhang hindi nakakakilala.
Remember me? You are a Russian. You're Russian.
Dili uy.
Huh?
Dili uy.
Dili, uy!
Dili uy.
Sabi niya!
Dili, oy. Bisaya ka na, ikaw naka-Russia ka na eh. Paalala ko sa'yo, napunta ka dito.
Hindi oy pala yun, hindi oy.
So, where are the doctors?
Medics! Medics!
Wait, wait, look at...
Where are the doctors?
Ano nangyari kay Cindy?
Where are for Sindri? Where are the doctors?
Did you
Ano?
Doctor!
You talk in Russian.
The doctor.
Huwag mo takutin kasi nga nabagok na nga yung ulo eh.
Sinoka.
Me, you remember me? In rock, in the rock, with
Brooksky, your friend, your friend.
Friend, Frankie.
Cannot remember everything.
Di makilala si Borowski.
Where is the doctor? Nasaan na yung mga doktor dito? Nawala ka na eh.
Nagka-amnesia, tumama ulo siguro.
Dalhin mo na natin ito sa ospital, ipa-check up.
Let's go in the hospital because of the doctor.
Teka muna. You say you like me, right?
Are you okay?
Sino ka?
Ang kulit pala nito eh. Sinabi mo gusto mo rin ng...
Ayan na, parang sinusuka ka na eh.
Huwag mo ko isuka.
Oo. Sino ka daw?
Zindri, yes, Frankie. Brooks, Brooks, Brooks.
Yeah.
Cannot remember?
Look at my face. There's a lot of hole.
No, no.
Oh, pwede ka mag-golf.
Yes. Okay.
Puro sino ka to?
You know him.
Hindi.
You don't know, no.
Ano nangyari kay Cindy?
Ano sabi? Ano sabi daw ni Cindy?
Sino ka?
Ako hindi pa.
Tinatanong.
Ako hindi. Hindi ako alamat.
Huwag ka nagbe-baby talk na naman to eh.
Hindi daw siya. Wala.
Yan ang sinasabing dapat
Kahit pareho tayo, hindi ko rin <laughs> maintindihan eh. Nahihirapan na ako sa'yo.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Wag po. Wag po.
Hindi ko na kaya din eh.
Wag po.
Parang ako tuloy yung nahulog sa hagdan.
Wag. Ang sabi,
Ano ba ito?
Wag na ako hindi pa.
Bakit ganon sila? Okay na, tapos ako hindi pa din.
Si Dora, pakinggan mo mabuti. Sinasabi.
Dora. Dora.
What did you say? <laughs> Cindy, what happened?
Help me at this point. Even she cannot remember me.
kasi nga nabago ka yung ulo.
Nabagok ang ulo, tapos sila Alden, okay na. Ako hindi pa rin ang okay.
You are all not always okay because of your Brooksky.
Frank! Frank, eh, darating din yung sayo.
Darating na naman, eto na nga, jackpot na ako rito, nabaldog pa.
Ay, ipagamot mo.
Dapat tinagsuot mo ng helmet.
We will go to the doctor, Sindri, and then we will go to Olskarsky, Russia. We will go back for your business.
Eto, gamutin natin to si Cindy. Eh, dali natin sa ospital. Ipagamutan. Asa na si Yaya? Si Alden!
No, where's my grandson? My grandson is very happy now. Where is he?
Nasaan na yan?
Also,
<laughs> Ano? Tubig, oh.
God gave me you to show me what's real.
Ah, nasa park lang pala.
And there's more to life than just how I feel.
Rodsky, Rodsky.
Ay, ay!
Oh! Aldrin!
Nako!
Nako. Ang sama naman ito. Lekat na busina naman niya.
Ang bihira naman.
Ano na siya?
Teka, tingnan natin ha, baka tumuloy. Alden, one time. <laughs> Ayaw. Hoy! Inantok eh. Teka. Hoy! Hoy!
Amba-amba ah.
Hindi kami magsasalita hanggat wala. <laughs> Ano, tawagan na natin pare si... Oh.
Ya.
Ang susunod na palabas ay rated.
<laughs> Hindi.
Idora. Ate.
Ah? <laughs> Ano, gas-gas? Bahala ka na.